Um, entrada. Gikan sa bahay gamay. Diha daghan manok. Turang manok. Mm. Mm, na diha ang manok. Adto sa ubos. Kadaghan na. Mm. Mm. Gikan diha mo adto na ko sa taas. Sa entrance, mao ni entrada. Mm. Mao ni entrance. Mm, ready na pag abot ni Zol, plaster na. Mm, mao ni entrada sa bayay. Mm. Entrada. Ay hagdanan, simintuhanan pa ni. Mm. Mao ni ang pasaka sa gawas ni. Mm, plastado na. Duha ka lingkuranan. Mao ni ang sa gawas. Mm. Sa terrace. Pasod sa sulod. Mm. Mao ni ang sa sulod. Ah, nagpintal-pintal ko sa divider. Mm. Flooringanan na jud ni day. Andin hipikasa. Napinisingan na. O kani. Kani nga pikas. Andin ha kay pa gamay. Mm. Kana na finish na. Kilid sa kusina nga pultahan. Kana ang hagdan giparesiko pa. Mao ni ang pataas man eh. Para taas pa. Kani ang para kusina. Maploringan na pod ang ilawom. Kay may kaan pa man materials. Uh, pultahan sa gawas pa exit. Lababo. Ang banyo na flooringan na. Uh, pagtaoran na pod og C R ya pa makumpleto pagtaod.
Hmm. Pero way pultahan pa. Chain nga mga use para masirado. Kuha gamay. Mao ni ang lababo diha pay lababo nga gibutang ready na. Hmm, dire gipanpanan na ang lupa, dako nag lugar sa gawas. Hmm. Mao na mga flowers na na ho. Hmm. Dire ang dirty kitchen. Ah, ako na ni ako rin nagasto ani dirty kitchen. Mga used ba ni nga mga kahoy. Hmm. Para og tigamo og kadyo ana diha. Hmm. Hmm. Ready na ang dire. Ana lababo. Para sa kuan. Kaubos pa hugasan. Hmm. Ani ang palibot. Palibot sa oh. Bye. Ani. Hmm. Dito sa tabok. Bukid. Ang luyo. Hmm. Ang luyo ni sa balay. Sa luyo. Ay tanom pod gamay mga saging. Sa ibabaw. Ibabaw man eh. Maturit sa ibabaw. Maklaro ang bahay oh. Ako sa ibabaw. Ni patong. Flooring, finishing og bintana lang medyo ko ang ani. Ang portahan mag temporary na lang taghimo plywood. Hmm, palibot ni. Palibot sa bahay. Lugar.
Ito, bang. Ito ang baryo. Oh, mga flowers. Kilid. Kusina. Kani teres. May kahoy ani. Didiranan pa. Para taod. Kumpleto na ni kahoy. Pagtaod na lamang para baluster og sa ibabaw diha. Di man matauran ni og baluster ang ubos kug wa moy flooring. Ang sa taas wa pa pod.
Aloha! So yan nga po pala yung update sa kubo sa Dinagat Island. So yun, hindi ko alam kung um, masyadong malaki pa yung kulang, ang dami pang kulang. So hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera para matapos-tapos na yan. Dahil syempre um, sa Bohol pa, yung bahay namin sa Bohol, um, may mga bagay na kailangan din namin gastusan. Eh, ewan ko, para akong naaano na ako sa sobrang dami na ng gastos, sa laki na ng gastos. So, parang hindi ko na alam kung paano ko matapos-tapos. Kaya, Diyos ko Lord, ikaw na pong bahala sa akin. Kaya, ano, sub-sub trabaho ako ngayon, um, pagod. So, nandito ako sa other job ko, sa part-time job ko. Um, ewan ko, hindi ko alam talaga. So, kung hanggat saan na lang kakayanin ng power ni Amazing Yagz. <laughs> Diyos ko Lord, help me. Hindi ko na po alam kasi sa, sa Bohol, um, uwi kami. And then yun, may timing pa na nasisira yung, basta ang dami pang kulang na appliances doon. So hindi ko na po alam. Bahala na si Lord kung basta go lang ako ng go. But actually napapagod na talaga ako. But hindi ko alam. So bahala na si Lord sa kung anong kaya niyang maibigay pa sa akin. So sa akin lang, bigyan lang niya ako ng lakas. Kaso na ano ako, para akong napapagod, na feel ko na talaga yung pagod ngayon dahil sa left and right yung paggagastos ko. So I have, My God. So, na-worried ako sa charity ko kasi yun pa naman ang gusto kong ma-keep going. Ay, hindi, ayaw kong ma-stop yun, but I don't know. Bahala na. Okay? So, thank you for watching and mega mega love shout out to all Team Lentik Power Forces, um, Naklintik Self, um, sa lahat ng Team Lentik na sumusuporta sa premiere natin gabi-gabi sa, sa mga premiere namin. Maraming maraming salamat po sa um, Amazing Yagz Angel, sa Team La Union, and um, sa yung iba pang mga subscribers natin na from Bohol, from um, Manila, at Tonit Dalwatan. So, thank you, thank you so much. And um, sa lahat na hindi ko, ayoko na lang mag, mag-mention dahil baka may makalimutan ako. So, yun. Yun na lang po. So, thank you so much. Please continue to support. No skip ads. And then, hope um, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. And Naklintik Self, thank you so much sa pagpa-play ng ano natin. Alam kong palagi akong absent kasi talagang napapagod ako. Sobra talaga yung pagod ko kasi hindi ko na alam kung paano ko maagapan, paano ko ma, maano yung mga gastusin ngayon. Um, left and right talaga sa Bohol, Siargao, ay not Siargao, sa Bohol, sa Surigao, dun sa Dinagat Island, kaya para akong naaano na. Tapos may charity pa, uh, may maraming nagme-message sa akin, humingi ng tulong, so hindi ko alam kung paano ko sila anuhin. So pagpasensyahan niyo na po ako dahil ako'y napapagod na, feel ko na talaga yung pagod ngayon. Kaya dahil subsob po ako sa trabaho. Parang naaano na si Darna. <laughs> Okay, thank you so much. Ingat po kayo lahat. Ingat kayo palagi.